Kagigising ko lang. Pasok na naman. So gusto ko lang ipakita sa inyo or i-share sa inyo yung araw-araw kong ginagawa dito, yung buhay ko dito sa Australia. So ngayon katatapos ko maligo, mag-aayos na ako. So papakita ko sa inyo yung mga nag-aakala dyan na masarap ang buhay dito. Naiwan. Hindi naman traffic pag ganitong oras. So yun, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko sa trabaho. Ayun lang yung purpose ng video na to. Kaya kung ayaw mo makita, skip mo na kung di ka interesado. Late na naman ako ng 5 minutes nito.
Kyle just can't help himself. He's
So yun, gusto ko lang ipakita sa iba yung buhay ko rito. Papasok ako ng 7 a.m. at uuwi ako ng 4:30 p.m. Ng 5 minutes. Pero okay lang yun. 5 minutes lang naman. Sa Pilipinas nga, 30 minutes ako nalilate eh. Ano ginagawa mo, par?
Nililinis yung mga putang inang mga kagamitan itong walang kwenta. Ito yung trabaho ng mga mekaniko dito. Tagalinis. Hey, vlog.
Are you vlogging?
Yeah, I'm vlogging.
Hello.
<laughs> I'm just asking him what he's doing.
What doing?
So what are you doing?
Cleaning some fucking stuff.
Hey,
<laughs> Some fucking stuff. <laughs>
I will upload this to my YouTube.
Hey.
Smoke grass and eat ass.
This is how to clean the dirty. You must pull out the sticker first, then it's good now.
I was gonna say, you didn't finish the sticker.
Yeah, you need to change the sticker.
Is that for your bike?
Yeah, this is for my bike.
Do you ride your bike anymore?
Ito po ang buhay namin sa Australia. Nagpapaliping sa mga dolyares.
Dahil mukha kaming pera.
Aminin namin kaya kami nandito dahil mukha po kaming pera. Huwag na tayo malukon at huwag na natin lukuin sarili natin. Andito tayo para kumita. Mukha tayong pera.
Ka pala pa. Dapat pala ikaw yung commentator sa vlog ko eh.
Huwag na natin lokohin yung sarili natin. Huwag natin maglukuhan.
So dito sa bago kong trabaho, meron akong kasamang isang Pinoy. Ayan o.
Sabi mo naman pogi pa, huwag mo naman tayo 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 lang <laughs> tayo lang magbulahan. <laughs>
So, poging-pogi ang aking kasama.
Yun.
So yung ginagawa namin dito, ayan, nagsiservice kami ng mga tools na pinaparent ng company. Kagaya nito. Ito ay isang beam clamp. Isa itong beam clamp. So chinecheck namin, binalik kung merong UP or damage, then papalitan namin lahat ng sticker. Papalitan namin ng sticker na Kennard's Hire. Then yun, itatag namin na ready for hire again. So yun lang. Pero hindi lang ito yung equipment. Maraming klase. So yun yung ginagawa namin araw-araw dito sa workshop. Maraming equipment. Kagaya nito. So meron kaming jack. Ito jack. Din to. Kita nyo naman yung mga sticker is may mga damage na. So kailangan bago yan bago namin i-ready for hire ulit. So yun lang. Konting info lang sa mga ginagawa namin dito. Ito yung mga stickers. Pag may kailangan i-repair, nire-repair namin para maging ready for hire again. Ayun. Araw-araw na trabaho. So marami kaming equipment dito, kagaya na lang nitong tow jack. So pinaparent din yan. So ayan, pinapalitan lang namin ng plan number, then tinetesting namin kung okay yung function niya. Ang dami, hindi ko maisa-isa sa inyo. Meron kami mga material hoist, ayan, pang lift ng mga beams. Chain block, ayan yung chain block, dalawa. Tapos meron kami mga beams, gantry, like A-frame. Tapos mga glass lifter, ayan yung glass lifter, dalawa. Mobile yan. Ang dami namin gamit. Ayun pa, nasa rack pa yung iba. So sa Philippines, yung work namin is automotive mechanic, pero dito maintenance. Pero okay lang kasi hindi naman masyadong stress. Tapos, ayun, syempre, kaya naman punta sa abroad para sa salary. Mas better yung salary dito. Meron din kami mga hydraulic pumps. Ayan yung hydraulic pumps. Tapos, meron kaming mga, ito, crimper ito eh. Crimper, cable pull crimper. So, battery type, cordless na yan. Pinaparent din to. Lahat ng gamit dito pinaparentahan.
Tapos sumasagot din ako ng phone call. Every Friday, meron kaming free lunch. So, nasa kitchen na sila ngayon. Ako nandito pa nagbibideo. So, ito yung phone na ginagamit kapag may mga customer na mag-i-inquire dito. So, sinasagot ko yan. Tapos, nagbo-bookings ng mga orders. Nagche-check out. I-check out yung mga equipment na lumalabas. Check in yung mga equipment na pumapasok. Okay yung company na pinasukan ko ngayon. Hindi siya masyadong stress. Tapos, ulit-ulit lang naman yung ginagawa. Ayun nga lang yun, nakaka-bored. Kasi ulit-ulit. Pero ganun talaga. Tapos yung salary, okay yung salary. Yun, the best, the best to. Ayang mga concrete cable na yan. At yung mga conveyor sa likod, pinapahire din namin yan. Tapos na yung duty ko ngayon. Dito na ako sa labas na atambay, 4:30 na kasi. So hinihintay ko lang yung isa kong kasama na Pinoy kasi magbabasketball kami. Advice ko sa mga Pinoy na gustong magtrabaho dito sa Australia at kung gusto magtrabaho dito sa company na to, kung graduate ka ng vocational course, 2 years course or 4 years course, search mo lang sa Google Kennards Hire Hiring. So pwede ka na mag-apply. At least 5 years experience pala. So okay yung company na to, nire-recommend ko sa mga kapwa ko na Pinoy. At yung sahod around $7,000 to $3,000 per annum, per year. So may tax pa yon, ile-less pa yung tax doon. Pero okay na okay kasi more than 100K monthly, 100K peso monthly. So yun, yung ano na yun 100K peso monthly, linis na yun. So yun, kung gusto mong magsapalaran at pagpunta rito sa Australia, ilalagay ko yung link ng agency sa description. So check nyo na lang. At syempre i-like and subscribe nyo tong video na to para medyo ganahan naman tayo, no, na gumawa ng marami pang videos about dito sa or dito sa Australia. Yun nga, sa company na to, wala nang gaanong 4-cylinder engine na ginagawa. Halos mga single engine na lang, maliliit na lang talaga. So sa ibang mekaniko, ayaw nila yun eh. Pero it's up to you. Kasi dito, pera-pera na lang talaga. Kasi kung papairalin mo na, oh, masisira yung career ko dyan, makakalimutan ko yung mga natutunan ko, pinag-aralan ko. So depende sa'yo. Kung talagang gusto mo ng pera. Ayun ang usapan doon. Kasi career is career. Oo, yun tayo. Pero depende talaga sa tao. Ano par?
Eh.
Ready ka na? May dala bang betadine?
Tumawag ako ng medic par. At saka may dalang ano, limang ambulansya.
May naka, hindi, may Magbabasketball kami ngayon. Papaitaan ko siya ng mga layup di sa Kuragi. Ano si Brad? Ano si Brad oh? Ang iwi.
Inayos pa yung ano, baba niya.
Tara na, let's go. Mapapalaban to mamaya.
Ay.